Guys, magandang hapon sa inyong lahat. So ayan, meron akong i-share sa inyo ngayong hapon na ito. Ayan, yung aming business permit eh, nandito na, kaya gusto kong i-share sa inyo kasi dati guys is yung aming business permit is palaki ng palaki. O di ba? Palaki ng palaki. Paano natin papaliitin yung ating business permit? Ganito yung mga teknik na ginawa ko para lumiit yung aming business permit na babayaran sa munisipyo ng Paranas. O di ba? <laughs> So ayan, ito na guys yung aming business permit. Saan ko yung ilagay? Saan ba yung nilagay yung business permit kanina? Ay, ito na. Ito na yung aming business permit. Gusto kong i-share sa inyo. Ayan, yung ating business permit, no? Ito na yung aking sidula na kinuha. Ako na yung naglakad ngayon. Dati kasi yung asawa ko yung naglakad. Eh, ayan. Ayan na yung ating plate number, business permit number. O, di ba? Tapos, ididikit na namin yan doon sa labas ng aming tindahan. At ito na yung ating tindahan ngayon. Hindi na po Barbie Store. Pinalitan ko na at pinalitan din ng may-ari. Yung may-ari ay ako na. Tapos yung pangalan ay pinalitan na. Ayan, M S Sari Sari Store na po para bumalik sa pinakamababang <laughs> babayaran yung ating tindahan, no? Kaya ayan. Dati kasi guys, yung aming binayaran is mahigit um, seven thousand. Tapos nabalitaan namin na mag-i-increase daw ng one thousand five hundred ngayong taon na ito. Kaya sigurado ako is lalaki talaga yung aming babayaran. Hindi ko kakayanin yung eight thousand five hundred, no? Kaya ayan, yung ano ko na lang talaga guys is pinalitan ang pangalan ng tindahan at pinalitan din ang pangalan ng may-ari. So ayan na yung ating tindahan ngayon. Pangalan ng ating tindahan ngayon ay is M S Sari Sari Store na at yung may-ari ay ako na, hindi na yung aking asawa. So yan ang aming technique, no? Ayan yung aking D T I. Kumuha ako ng D T I. Bayad nito ay two hundred seventy ba yun? two hundred thirty. Basta mga ganun yung aking binayaran. M S Sari Sari Store. Ayan. Tingnan nyo ng mabuti. Tapos, ito yung sa munisipyo. Ayan. Sa fire, binayaran naman five hundred pesos. Ang daming mga binayar, bayaran. Yung barangay. Tapos guys, yung nagbayad pala kami ng pagpa-close ng aming tindahan na yung bar- Barbie Store ay ano yun, nagbayad kami para ma-close yung Barbie Store. Tapos nag-apply ulit ako. Iba na yung pangalan. Tapos yung pangalan ng asawa ko dati, pina-close ko rin yun kasi siya yung may-ari dati. Tapos ito, ito yung ano, ito yung sa kanya. Binayaran ko five hundred pesos. Sa fire five hundred din. O diba? Tapos yung binayaran namin ng sa munisipyo. Ito ano to?
Ayan yung aming binayaran doon. Ito na yung aking business permit. Ayan na siya guys. Ang ganda niya. Pwede to. two one ten lahat yung aking nabayaran. two thousand one hundred ten yung ating nabayaran doon sa munisipyo. Bali lahat yung ating nabayaran ay three thousand one hundred ten lahat yung aming nabayaran. O di ba mahigit tatlong libo yung ating nagasto sa permit. Kung hindi ko nag hindi ako nag-iba ng style at technique, no? Ay malaki yung ating binayaran. eight thousand sana yun. Eh maliit lang naman yung aming tindahan. Wala naman dito nag nag-grocery. <laughs> Patingi-tingi lang naman dito <laughs> guys yung mga nabili. <laughs> Di ba? Patingi-tingi lang po yung nabili dito sa aming tindahan. Hindi naman kami grocery store. <laughs> Patingi-tingi, pa isa-isa lang po. Kaya yung parang mabigat na sa amin yung, yung eight thousand five hundred, no? Wala naman tayong grocery na ganun kalaki yung ating babayaran. Kaya ayan, yun yung ginawa namin guys. Pinalitan ang pangalan ng aming tindahan. So ayan, balik tayo dito sa gilid. So ayun lang ang aking ginawa guys. Para lumiit at bumalik sa ano yung ating tindahan, no? Kasi hindi naman to grocery store na malaki yung babayaran. Kasi guys, palaki ng palaki pag laging nire-renew yung ating tindahan. Kaya gusto nyong bumalik sa dati <laughs> yung ano mo, huwag tayong maingay. <laughs> Huwag tayong maingay. At gusto nating lumiit yung ating babayaran. Um, gawin nyo guys is palitan nyo yung pangalan ng inyong tindahan. Gawin yung bago or sa mga anak nyo. Palitan nyo ng pangalan yung tindahan nyo para mag-apply ulit at panibagong ano, panibagong permit. Pero ganun pa rin naman yung ano, yung paiba-iba lang yung pangalan. Kasi ganyan ginagawa ng mga Intsik uh, at Balugan, ganyan. Yung mga teknik ba nila ba para. At yan, gusto kong i-share sa inyo ngayon yung mga ganyang teknik. O, di ba? Ah, lumit yung bayarin namin kasi, ay nako guys, <laughs> na-stress talaga ako doon sa eight thousand five hundred na yun. Ang laki-laki na aming babayarin. Tapos, matumal ngayon. Sobrang tumal talaga ngayon. Oo, sobrang tumal ngayon. Tapos, hindi ako makabenta man lang ng tatlong libo sa isang araw. Tapos, yung babayaran natin ganun kalaki. Naku po, na-stress ako. <laughs> Ang dami naming bayarin, lalong-lalo na yung kuryente. Diba? Baka ako maputulan na ng ano. Baka ako'y mag-close na kaya. Ayun yung ginawa namin. So, sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, subscribe my YouTube channel. Please, please click the bell notification para lagi kayong updated sa ating bagong mga video na i-upload. At saka sa aking mga silent viewers, maraming salamat.
At saka mga bagong subscriber, maraming salamat guys. Sana ay marami pa tayong video na i-upload at ma-share sa inyo at magiging brilliant idea tayo. Mag-isip tayo kung ano <laughs> yung ating i-vlog. Kaya, so yun lang po. Maraming salamat. Magandang hapon sa ating lahat. And God bless you all. Bye!